Alright guys, welcome back to my channel. Ngayon, uh, gabi na. <laughs> Mag-install tayo ng isang, alright, ano, Trip Pro Music, ano yan, um, horn. Yan, ito yung relay natin. So, naglagay na tayo ng snail horn. Ayan. Wala ko ibang mapaglagayan dito. Balik, kinonect na natin yan. So, ganito ang connection yan. Okay, itong dilaw natin. Ito yung positive ng relay. So, ilalagay natin to dito. Accessories wire. Itong pinakamalapit, nandito to yung connection papunta sa preno. Ito yon. So, dito tayo magtatap. Ewan ko lang kung tutunog pa to ngayon kasi alam ko hindi siya kumakarga. Pero ayusin ko na din yun. Dito to sa ano, sa accessories wire. Okay? Ayan, mamaya ako na iti-tape yan. Tapos, um, ito yung mute mo muna.
Di ba magapot ko ning
Alright, natap na natin yung dilaw, yun yung positive niya. Tapos, yung black niya, ito yung ground. So, yan. Yan sa black na yan, itatap din natin yung ground ng busina. Ayan, hanapin natin yung dalawang ground. So, yung busina natin ay non-polar. So, okay. Tap natin yan. Tapos, yan. Okay, yung black yan ha. Tapos, isasabay natin yan dito sa ground. Temporary lang muna to. So, para makita nyo lang. At susubukan din natin kung mapapatunog ng low bat na battery. Parang hindi. Okay. Yan na muna. Tapos makita nyo to guys. Meron siyang brown, meron siyang blue. Okay? Yung brown, doon sa isang horn. Okay? Doon sa isang horn. Okay? Yung blue, doon naman sa isang positive na horn. Nakalagay positive. Kanina, yung negative nilagay natin sa black para naging common siya. Okay? Ayan, dito. So, goods na yan. Pause muna. Subukan ko mag